Ang mga napadayo. Voice over ko na lang to.
Ang daming sili, no?
Sabihin mo, may mga bisita po ako at ayaw po nila magpayat. At nakita ta si Nico eh.
FT.
Kita si Nico ba?
DBT.
Oo.
Kita yan. Kita ka na, pakita ka na. Yan. Yan.
Yeah. Ang daming sili.
Sige. Sige na.
Oh, sabihin nyo na.
Eh, lalagot ako.
Ito nga pala. Oh, 10 oras ng gabi.
Oh, sige. I-vlog mo to. Ito. Oh yes.
Pakita mo yung mukha ninyo, Paul.
Oh yes. Bulag. <laughs>
Ito po kami ngayon sa ano, nasa campsite ni Kuya Nelvin.
Ang ina nyo.
Okay na.
Ilaw.
Yeah. Hindi.
Tamang nood naman ngayon. Tapos itatag ko sila.
<laughs>
Hindi magagalit sa akin mga ina, hindi na magsasalita. Sa inyo lang magsasalita yun.
Oo. Sa amin lagi may nasasabi. At kami ang mga kasama. Sa akin na galit na galit eh. At ano daw, pag yung may sarili-sarili daw umilakad lagi nila.
Yan. Paspas mo naman. Nandiyan sa itlog.
Nandun pa.
Kunin mo.
Ayos na yan, ang dami na.
Sige.
Isa lang ano yun. Ano, durog.
Sabay-sabay na to, tatlo.
Ala, kay sinama eh.
Ang dami yan. Ay.
Sige. Para sa hotel.
Ba't mo sinama?
Hindi po ito, hindi po pabate.
Yeah.
Kuya Jander.
Kaya tayo isa.
<laughs> Ibang kulay. <laughs>
Para ako yun.
Oo, galing. Putang ina.
Oh yeah. Shout out. Dimaano vlog.
Stop na ulit.
Ang dami. Oh, puta. Ina.
Ah, pag naganyan ka, lalo ka nga anin ng mga yan. <laughs> Ang daming kanin.
Solo moment. Oh yes.
Ganun, lahat mo na.
Lalo na nagalit mo.
Jackpot.
Yung utang may mabuti.
Ilang mo, ilang mo.
Ano, kumapit.
O, yan.
Yun.
<laughs> Ready na. Montage.
Ay, sir!
Tigas yata ang kanin.
Nabagdam na ng kanin eh. Ang tubig eh.
The best, tuyo. Malutong.
Ano, ketchup.
Dapat nag-live ko.
Live ka ba niya?
Live ko.
Hmm?
Nag-live ko.